Good evening, mga boss. Eh, may share lang ako sa inyo na isang natuklasan ko na way para masukat yung stroke sa isang crank nang hindi nakakabit sa makina. Baga parang uh, kukunin ko lang yung stroke niya pero nakakalas. Yan, ganyan, nakakalas. Paano ba malalaman yung stroke, yung kabuuan na stroke ng isang crank pag nakakalas? Yan. Ito, marami pang hindi nakakaalam nito. Ngayon, share ko lang kasi ito natuklasan ko lang, hindi naman to uh, official. Baga base lang sa akin to. Baga pinag-aralan ko lang. Kasi maraming magagaling mag uh, mag align, uh, uh, mag-balance, uh, kung ano man na exper, uh, experimental nyo sa crankshaft. Pero alam ko, hindi nyo pa alam tong natuklasan ko. Ngayon, si-share ko rin sa inyo para alam nyo. Yan. Kasi, maganda to kasi, uh, mamaya may ma-encounter kayong sigunyal, tapos more on interested kayo sa stroke niya, pero hindi siya nakakabit sa makina. Yan. Eto, paliwanag ko sa inyo kung paano. Meron to mga computation. Okay, tuloy na natin yung ating ano, ating vlog. Ngayon, eto, papakita ko sa inyo kung paano malalaman yung stroke sa crankshaft nang nagganito, nakakalas. Yan. Meron tong kasing computation eh. Yan. Meron to. Ngayon, papakita ko sa inyo yung uh, paano makukuha yung stroke. Ngayon, gagawin natin, sukatin natin yung crank, crankshaft. Sukatin natin yung crankshaft, yung diameter ng crankshaft. Sukatin natin yung diameter.
Yan. Lumalabas dito is ninety-seven point nine. nine yung pinakakabuuan ng ano niya, ng diameter niya. Yan. Kuha tayo ng caliper na digital para mapakita ko sa inyo.
Nakataas pa yung paa. Baba mo yung paa.
fifty-seven point nine or eight, mga ganon. Yung kabuuan na diameter niya. Sa ano to ha, Wave one two five na crankshaft. Ito base lang to sa akin ha. Ah, ninety-seven point eight. Yan, ninety-seven point eight. Yan. ninety-seven point eight. Ngayon, sulat natin ninety-seven point eight. Crank diameter ninety-seven. ninety-seven point eight. Yan. Tapos, kukunin naman natin yung, yung pin. Yung pinaka-pin naman niya. Pin. Ah, yung diameter ng pin. Ayan. Alagay dito is twenty-five, twenty-five point one. twenty-five point one. Sulat natin ulit. twenty-five pin, pin diameter twenty-five point one. Bali, ang stroke talaga ng ano, ng Wave one two five o X R M one two five, fifty-seven point nine.
Ang stroke niya. Ngayon, kukunin natin yung fifty-seven point nine na yun sa ganito, computation lang. Hindi dun dahil sa nakasalpak yung crankshaft sa makina, may piston, sukatin natin ng caliper para mas madali. Ito kasi, in case na wala nga ang, ano, wala ngang makina, crank lang, malalaman nyo kung ano ang stroke ng isang crank. Yun. Ngayon, nasulat na natin. Yan. Nasulat na natin siya. Yan. Crank, crank diameter ninety-seven point eight. Tapos, pin diameter uh, twenty-five point one. Yan. Tapos, kukunin natin yung yung top ng pin at yung top ng diameter ng crank. Yung pinaka-top, kukunin natin. Yan. Ito, mula dito hanggang dito. Kukunin natin. Tignan natin kung ano yan. Sukatin natin.
Six ano na, oh, thirty.
Yan. seven point, eh, naglalaro sa seven point five.
Oh, kamo.
seven point four something.
Payong, magdala kayong payong.
seven point four something. Ito. Ito yan. Ah. Sukatin natin mula dito sa loob hanggang dito sa ibabaw.
Ni Jen Jen ng payong. Walang payong dyan na marunong.
Sulat natin uh, pin crank uh, pin crank distance na lang, ganon. Distance uh, seven point four seven point four uh, seven. Yun, yun ang nakalagay. Ngayon, nasulat na natin to, di ba? Yan. Sulat na natin. Yan, sulat na natin, di ba? Ngayon, kukumpyutin natin yan. Isa-isa. Unahin natin tong pin. Yung itong pin, yung size ng pin, di-divide natin sa dalawa. Divide natin sa dalawa. Yan. Yan. Divide natin. Iperam nga ako nung ano, cellphone cal- calculator.
Wait lang mga boss ha. Yan. Yan. Di-divide natin yung pin diameter twenty-five point one. Divide twenty-five point one. Divide. Divide two. Yan. Lumabas twelve point twelve point five five. twelve point five five. Sulat natin. Yan. twelve point five five. Itong computation ko na to, round off lang to. Round off to, hindi to sakto ha. Ayan. Para may basihan lang tayo. Diba? Kasi maganda rin tong alam natin to eh. Mag-compute ng about sa mga ano ng makina, parts ng makina. Yan. De, ito na, twelve point five five. twenty-five point one divide twelve divide two, lumabas twelve point five five. Ayan. Ayan. twelve point five five. Ayan. Okay. Yung, yung twelve point five five, yung twelve point five five, i-add natin sa seven point four seven. I-add natin. Kaya, add natin. Sulat natin. twelve point five five plus seven point four seven equals, type natin uli sa calculator. twelve point five ah, plus seven point four seven. Ang lumalabas is twenty. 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 Yan. twenty yung ano niya, yung pinaka, uh, twenty. twenty.
twenty. Yung twenty na yun, yung inad natin yung twelve point five five saka yung seven point four seven, magmula dito sa ano yun eh, ito dito, sa top ng pin, saka yung top ng diameter ng crank, seven point four seven, saka yung uh, hati ng uh, sukat ng diameter ng pin, twenty-five point one divide two, na yung naging twelve point five five. Inad natin yon, naging twenty point zero two something. Ngayon, itong twenty, itong twenty, i-add uli natin yan. Eh, twenty plus twenty equals forty. forty, di ba? forty. Sulat uli natin. twenty plus twenty equals forty. Yan, forty. Yung forty na to, itong forty, ito, forty, twenty plus twenty equals forty. Ima-minus natin sa crank diameter. Yung diameter ng crank niya. Di ba ang diameter niyan, ninety-seven point eight. Yan. Ma-minus natin yung forty. Ayan. Ayan ah. Pindutin natin yung calculator ah. ninety-seven point eight ah, minus forty. Ayan. Ayan. Itong lumabas. Ayan ah. Ah. fifty-seven point eight. Yan, fifty-seven point eight. Ibig sa-, ibig sabihin round off yan ng fifty-seven point nine. Ayan. Ayan. ninety-seven point eight minus forty, fifty-seven point eight. Round off yan. Diyan nyo malalaman yung saktong stroke ng isang crankshaft pag kinompute nyo ng ganito. Yan. Yan. Pag kinompute nyo ng ganyan. Ito, base lang sa akin to, sa nalalaman ko to. Yung baga, pinag-aralan ko kasi. Yan. Yan. Wala pang nakakaalam nito bukod, bukod sa akin siguro sa ngayon. Ewan ko lang yung iba, baka siguro alam na nila. Pero di nila sinishare kasi nga, ah, ano to eh, parang kaalaman to eh.
Hmm, knowledge to eh. Pero ako, shinare ko sa inyo para alam nyo, para uh, may idea kayo. Maka-encounter kayo ng mga ibang sigunyal na interesado kayo sa mga stroke. Yan. Mas more on crankshaft lover kayo. Yan. Yan. Kailangan alam nyo to. Pero may mga iba pang computation yan, alam ko eh. Ito nga lang sa akin, base lang sa akin to. Base lang sa nalalaman ko to. Sa sarili kong research ba. Yan. Ngayon, kung gusto nyo maliwanagan kayo ng ano, ng maayos, uh, chat nyo lang ako sa uh, Ewat Zacarias, yung Facebook ko, saka yung ewatmachineworks. Chat nyo ako, eh, tawagan nyo ako, explain ko sa inyo kung paano. Gusto nyo, video call tayo para mas more on na maliwanagan kayo paano mag-compute. Yan. Base lang to sa akin ha, hindi to official talaga. Pero ito, yung computation ko, malapit talaga sa si stroke ng crankshaft ng Wave one two five or X R M one two five. Yan. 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 Yung susunod natin vlog about sa kung magdadagdag ka naman ng pin, uh, iba-vlog ko rin yan kung paano nyo mak- makukompute yung stroke pag nakapin kayo ng ganyan lang din, sigunyal lang ang hawak nyo. Oh. At meron kayong caliper. Yan, mas maganda kung sana gamit nyo mga original na caliper para lumabas talaga yung magandang resulta ng pagsusukat nyo. Yan, ang gamit kong caliper, ano eh, uh, syempre as usual, Mitutoyo. Yan. Hmm, Mitutoyo. Vernier, caliper, digi saka digital. Yan. Yan. Shoutout nga pala, Mitutoyo. Oh, ayan. Baka naman. Okay. Ayun lang, mga tropa. Yan. Uh, God bless sa inyo. Salamat. Yan. Ewat Research and Technology. <laughs> Ayan ha. Ayan. Okay. Okay, good.